Mawawala si Maymay ng a few weeks. Anong, ba- ano, anong mararamdaman mo, Edward?
Three weeks. Ilang beses ko po sinabi na si Maymay soulmate ko. So, isipin mo, kalahati ng...
Ay! No! Ay, wag i-delete mo yan, sir.
Ayoko.
<laughs> Kasi hindi matapos to. Bahala ka dyan.
Sige.
Sige.
<laughs>
Pero paano... Kayo po, ano po yung, yung pakiramdam pag kalahati ng...
No.
Kaya nga, two weeks siya mawawa. Ano, ilang weeks? Almost a month, three weeks. Ano mararamdaman mo?
Dong Hei.
Ikaw, ano mararamdaman mo, Maymay?
Hi, Sir Miko!
Yung subject, hello po!
<laughs> Na-stop tuloy. Si Biko is here. Hi, Mick. Sa office.
Nagagawa
Ini-interview ko eh. Magagawa ko ng YouTube channel. Chos! <laughs> Hindi, seriously. Kailan ka alis, May? For the shoot?
Hindi pa po sure, sir. Baka po first week po ng April.
Hmm. Hindi, seriously. Kailan ka alis, May? For the shoot?
Hindi pa po sure, sir. Baka po first week po ng April.
Hmm. At busy naman si Edward for once, ha?
Once, ah.
Mm-hmm.
So, hindi na kayo nagkikita.
<laughs>
Sige.
<laughs> Namimiss niyo na isa't isa? Namimiss niyo na?
Oo, ano.
Ah? Edward, ang hina ng boses mo. Namimiss mo na ba siya?
Siyempre, mamimiss ko siya, pero wala tayong magagawa.
Patay.
Pupunta ka sa Hong Kong, Edward.
Ah, uh, pag pupunta ako, ay, ay hindi. Pero hindi.
Pero parang hindi na, sir. Kasi palagi silang fight scene, sir, eh.
Pero umaasa ka, may may feeling ko na dadalawin ka niya.
Holy Week yun. So, wala na, wala nang, ay, wala, wala nang taping.
Yeah nga, so pwede.
Hindi natin alam, di pa.
Ina, pero yeah, yung, yung totoo, hindi ko alam. Titignan pa namin yung flights.
Manonood ka sa Sabado ng M M K ni Maymay.
Oo naman.
Yeah, amen.
Oo.